Ayan guys, bibili kami ng buhay na tilapia doon sa baba. Samahan niyo kami magbili ng tilapia na buhay pang ulam. May dalawang aso. Baka mangagat yan. Yun, oh.
Uwi na.
Uy. Huwag kang mangagat, toy, ha.
Uwi na kayo, uwi na. Uwi.
<laughs>
Uwi, eh, kayo matulog. Nagkaala pa kayo.
Ayun, may dalawa ulit.
Kaya pumapayat kayo eh.
May dalawa ulit na aso.
Hindi kayo natutulog eh. Tulog kayo doon.
Baka mangagat yan. Wag na.
Hadlok ka na.
Sumusunod.
Hadlok ka na sa akon. Ay, ano ka, hakyaw sang kamot, takbo na siya.
Buti na lang, guys, mabait yung aso. Yun, guys, malapit na tayo sa ano. Ganda ng bahay, guys, ah. Bagong gawa yan. Malapit na tayo sa bilihan ng tilapia na buhay. Diyan na ba yan? Sa ano na yan? Yung bahay na yan, oh.
Iyan, sa unahan pa.
Diyan na yan?
Doon pa.
Doon pa, sa unahan pa yan.
Kabila pa yan. Pangalawa.
<clears throat> Ano yan? Ha?
Bango. Ginagamot.
Ah, baka ano yan, dahon ni Maria.
Eh, gamot niya to.
Gamot yan sa ano, sa mga may ubo.
Gamot yan. Yan, oh.
Ah, ano naman yan?
Oregano.
Oregano yan.
Masarap yan sa mga ubo din, eh.
Wala yata oregano dun, ano?
Saan?
Doon.
Sa may?
Doon sa ano, sa loob. Kung mga saluyot ang dami.
Hindi naman saluyot yan.
Wala.
Damo yan eh.
Wala nga.
Ah, kamukha lang.
Wala yung saluyot.
Kamukha lang ng saluyot. Pero damo pala.
Saluyot ang saluyot kasi malapad na dahon.
<clears throat> Ang ganda ng mga ulap guys, oh. Oh. Malinaw na malinaw. Ayan pa, ayan ang mataas na building, ano building, mataas na bundok oh. Kikita dito, no? Ayan guys, malapit na tayo sa bilihan ng tilapia na buhay. First time na magbili ng tilapiyang buhay. <clears throat> Yan, ito na guys, itong bahay na to guys, oh. Dito tayo bibili ng tilapiyang buhay. Diyan natin ang tilapia nila.
Tao po.
Tao po. 100 yung kilo guys.
Tingnan natin.
Tingnan natin.
Ang hito nila sa ano yan?
Ang hito niya magkano? Ayan oh. Ayan, dito may mga tilapia.
Saan ang hito nila?
May hito din. Ang dami pala dito. Boss, pabili ng tilapia. <laughs>
Saan ang hito nila?
Ah, dito ata. Ah, dito.
Saan yung hito ninyo?
Magkano hito?
Hito.
140? Ah, mura na rin pala.
Ang hito. Tingnan niyo.
Tingnan natin.
Ganun kalalaki oh.
Ay, ito yung hito.
Malalaki na ba yun?
Malalaki na. Hindi ko nakita siya.
140. Sarap yung gataan, ano?
Oo. Kasi hindi ata kumakain yung mga bata dyan. Ng ano. Ay, ito yung tilapia.
Ano?
Ay, sinisikpa lang dyan, ah.
Sarap ba? Ihaw.
Yeah.
Ganun kalalaki oh.
Ay, ganyan na siya kalaki. Ah, okay. Sige, mga 2 kilo. Ayan guys, oh, tilapia.
Tataba. Tataba.
Ay, tataba pala niya.
Ito ba?
Ha?
Kasama.
Oo, sige, sama mo na. Yan. Eh, andyan, ano naman dyan?
Ito?
Oo. Hito din? Ah. Grabe, no? Ang dami palang hito nila dito, guys, ah. Ganito lang ang ano nila. Ang ganda dyan pala, no? Ay,
Ah, dito wala pa yung buhay ko.
Yung buhay pa.
Nalinisan din nila to, pero sige, kalat-kalat pa. Ah, rumble lang rin to eh.
Oo. May maliit, may malaki.
Rumble na rin yata pagtimbang niya.
Ayun, may mga maliliit din, oh.
Pero kung piliin, malaki.
Bakit parang anong liit ang tubig, mali, ano lang, mababaw. Ganun talaga yun to? Ah. Para mabilis mahuli, ano? Oh, 2 kilo na. Okay. Thank you, ah. Boss, thank you. <laughs> Yan, guys, nakabili na kami. Yan. 2 kilo.
Gusto mo bangus, oh.
Ha?
Gusto mo bangus?
May bangus?
Oo.
Di nga.
Yeah. Bangus nga.
<laughs> May bangus. <laughs> Ayan guys, 2 kilo na bili namin.
May bangus din doon, ah. Kung gusto mo, ah.
Ha?
Bangus.
Dalawang bangus?
Oo.
Ah, sa sunod na tayo bibili ang bangus.
Ano sa dinaanan natin sa lahat dito, hindi makita. Gusto mo nga ng bangus.
Oo.
Kaso maliit pa lang, mga tatlo yung daliri.
Yan guys, uwi na kami.
Tatlo, dalawa.
Thank you for watching. Bye-bye.